Ito yung mga alaga ko guys, sinusuotan ko ng damit dahil giniginaw rin sila sa lamig. Taglamig kasi dito sa lugar namin ngayon. Ang start ng lamig dito, November hanggang uh, April ang lamig dito. Yan, nakikita ko sa mga katawan nila, nanginginig sa lamig. Kaya, yun, sinusuotan ko ng damit. Hmm. Pero yung dalawa, hindi ko nasuotan. Ayaw na magsuot. Yan lang dalawa nagpasuot ng damit. Kaya ito lang ano, libangan ko, pampawala ng uh, stress. Pagdating galing sa trabaho, sa pusa agad diretso. Bigay ng pagkain. Yun, yan lang. Nakakatuwa rin pag may pusa. Basta alagaan lang. Um, alagaan lagi ng ano, yung taihan nila kailangan laging tinatanggal mo yung dumi nila para walang amoy. Yun lang. Thank you sa mga lahat ng dumadaan. Thumbs up naman. God bless all. Happy New Year. Thank you. Hello, Lori. Hello, Lori. Si Kuting, Kuting, Kuting. Kuting, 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 Kuting. Hmm. Anim na piraso, dalawa lang puti. Nagmana sa nanay yung iba. Hmm. Ano, Lori? Tulog na tulog, giniginaw ang taglamig. Malamig rito. Kaya giniginaw yung kuting. Kuting, kuting. Giniginaw sila. Yung tatlo nandun sa kabilang kwarto. Nilipat.